So ayan mga team vlogger, papunta tayo ngayon uli sa Talipapa para maghanap po tayo ngayon ng ating lulutuin para sa ngayon tanghalian. So bibili po ako ng talong, samahan niyo po ako maghanap. Ayan, naghahanap tayo ng talong, no? Ah, hinahanap po natin ngayon yung talong. Puro karne na lang ng baboy meron, ah. Yun, ang talong. Eh, magkano talong mo, te? Di ba pwede benching ko na lang? Eh, salamat po. Salamat po.